Ah, ito na nga pala yung uh, African AROWANA. Ang lasa nito, uh, sa totoo lang, hindi masarap. Magandang araw mga kabayan. Uh, unang araw nga pala ng trabaho pagkagaling ng bakasyon. Maaga akong pumasok kasi yung uh, wifi dun sa loob ng compound. Yung sa cellphone ko ayaw gumana eh. Parang uh, na-disconnect yung wifi ko. Ipapaayos ko pa dun sa I T namin. Dinistribute ko na rin muna yung mga karaniwang binibigay ko sa kanila. Dito, ang binibigay ko sa mga gwardiya, yung mga biskwit na Skyflakes. Binibigay ko sa kanila, bahala na sila maghati-hati dun sa isang, uh, sa isang pack. Yun namang mga babae dun sa kantin, ang gusto nila shampoo. Kaya yun yung binigay ko sa kanila. Tapos yung dito sa workshop naman, yung mga kasamahan ko, ang gusto naman nila yung uh, coffee ko. Kaya ayun, pinamigay ko muna.
No, this is your welcome.
Pinagtimpla ko na si James.
This your
Naiinitan naman ng tubig dito eh. Ayan oh.
this is your welcoming. Welcome back to Rumbek.
<laughs>
We we was been missing you.
Really?
Wallahi.
Oh.
Mm. But now this day we didn't see your family.
Mm.
You are no longer on Facebook. You are not in TikTok.
I'm I'm busy when I'm Philippines.
So you are in YouTube.
Pinadagdagan ko pa ng tubig yung sa akin kasi sobrang tamis. Yung pala ang ginawa nito si James.
Video video Makali.
<laughs> Nilagyan ng asukal. Kaya pala sabi ko, ba't kako ang tamis, ang dami na ng tubig. <laughs> Pala, unang araw ng trabaho ko, eh, itong isa daw na to, uuwi, nagpaalam. Birthday daw niya. Is it really your uh, birthday?
Why not? Last year we make it uh, this uh, date fourteen this month.
Mm. Ah.
Uh,
So is it uh, the new policy now? If it's your birthday, you no work or what? <laughs>
<laughs> not like that. I has already talked with my boss. Uh, I has even informed you people that today I just want to go and arrange some thing on my birthday so that it will not mess up like last time.
Mm. Mm.
It was not been arranged well, so I better arrange for myself because to trust someone to arrange for you, I think he needs some cash also to be used. You need him to have something for him pocket. So I should make it for myself.
Okay, okay. So you're going now?
Yeah, I'm going.
Okay, okay. Happy birthday.
Thank you so much.
Galing ako doon sa Sa warehouse, sa office namin. Nanibago uli ako sa paglalakad. <laughs> Malayo kasi yung nilalakad eh. Sa Pilipinas, pag umaalis ako, lagi ako nakamotor. Ngayon na lakad-lakad uli ako. Alas kwatro pa lang ng hapon ngayon, pero pinauwi ko na yung mga kasama ko at uuwi na rin ako. Kasi umuulan na naman eh. Malalakas yung kulog, parang malakas na ulan. Kaya sabi ko, bago bumuhos yung malakas na ulan, magsiuwi na sila. Sinara ko na rin yung uh, workshop. <laughs> Uwi na rin ako. Baka abutan ako dun sa workshop. Mahirap na namang umuwi. Ang dami na nung alaga akong dikdik eh, oh. Apat na yung kumakain dito. Dati dalawa lang yan, yung dalawang malaki. Ngayon, na apat na yan. Minsan anim pa sila dito eh. Pero yung iba hindi kumakain. Ah, Lunes, pasok na naman. Dinala ko tong uh, chicharong baboy. Papamigay ko na lang doon sa mga kasama ko. One week na kasi ito eh, mula nung binili namin. Masarap sana, kaya nga lang, ah, ayokong kumain ng marami nito. Christian naman yung mga tao dito, kaya pwede sa kanila to. Kaya nga lang, ewan ko kung kilala nila. So, how is it, James?
Very tamam.
Good, ah? You, you taste it already, right?
Fantastic.
The other day?
Mm.
Oh, you get the good one, huh? <laughs> That is the good one.
Big one. Mm.
And with the with the lean meat, this one.
Oh, lean meat.
Mm. Mm. Not only this is uh, pork skin, but this one there is lean meat.
Mm.
Yeah.
So I'm lucky.
That's why it's <laughs> and you choose the big one. That's you eat pork. You eat pork, pork.
Okay.
You're Christian.
Yeah.
Ah, Muslim uh, mafi akul uh, kudruk da kudruk kudruk.
Okay. Ikaw dulu.
Ah, kudruk.
Ikaw dulu.
Kep. Tamam. Da kudruk ah. Masehe ma mafi akul kudruk. Ah, ah, Muslim, Muslim. Muslim mafi akul. <laughs> Muslim gal haram. <laughs> Hello James, thank you for this uh, mais. We call this one mais.
You, oh, you, in your language, eh?
In our language, we call it mais.
Maize. Oh, very near. It's just small.
Mm.
Maize and maize.
You call it here maize. Mm.
Maize, yeah. In our language.
Uh, it's good also.
Yeah, it's good. Very, very sweet for this year.
Ani yo indro on
This from your uh, from your harvest.
No, I bought it from inside. Eh, <laughs> not, I did not buy.
Um, you didn't uh, plant this. Uh...
I plant, but not yet. But there is some plan before uh, is it you're welcome.
Okay, thank you. Okay naman, matamis naman.
Kanawan?
Matamis.
Oh, makan.
Sweet, sweet.
Comments.
Torpedo.
So this your uh, lunch?
Yes.
What you call this one? Sambusa.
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 It's called sambusa.
Who brought this one?
Tawila. Tor.
Ah, I thought you buy somewhere.
No, Tor is the one who give it to me.
Mm. Okay. Enjoy your lunch. <laughs> Nung Sabado, nagpunta uli ako sa palengke. Gusto ko sana bumili ng isda. Kaya nga lang, wala nga tilapia. Kaya ang nabili ko, yung uh, African AROWANA. Eh, ito yung nabili ko. African AROWANA. Nakaliskisan ko na yan. Ayan yung mga kaliskis, oh. Ang lalaki. Ang presyo nga pala nito, fifteen thousand one hundred fifty sa peso. Prinito ko nga pala muna. Bala ko isarsyado eh. Kalahati yan. Yung kalahati, nilagay ko muna sa freezer. Ito nga palang takip na to. Plato lang to na stainless eh. Nilagyan ko lang ng hawakan. Meron namang nabibiling ganyan eh. Okay naman. Kaya nga lang medyo malaki pa eh. Pero pwede na yan. Kain tayo mga kabayan. Ah, ito na nga pala yung uh, African AROWANA. Ang lasa nito, uh, sa totoo lang, hindi masarap. <laughs> Yung mga uh, lasa ng mga isda na nahuhuli sa mga ilog. Dahil itong uh, isda na to, sa lake nahuhuli to eh. Kaya hindi ko masyadong gusto yung lasa. Kaya mas mainam talaga, prito. Prito, tapos bahala ka na kung ano yung gawin mong luto. Pagka yung sinigang, uh, hindi ko masyadong gusto. Pero pag walang isda, okay na rin. Yung gawing buntot, yun ang matinik. Pero yung mga ganitong uh, sa gawing malapit sa ulo, sa pinakakatawan niya, hindi naman na uh, matinik. Kain tayo. At yan lang muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung uh, shinare ko ngayon at uh, maraming maraming salamat po sa mga nakasubaybay sa mga ina-upload ko.